Kita nyo naman, ang ganda na mga kanoypi. Madali na lang na ano, maglinis dyan. Dito rin sa kabila. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado. Dito muna tayo sa aking mga manok ngayon. I-update ko muna kayo mga kanoypi. Ayan. Ayan yung mga manok natin. Kita nyo naman, ang gaganda. Tapos dito, magaganda sila mga kanoypi. At kung napapansin nyo, dito banda, kulang ng isa. Dahil may namatay na isang manok mga kanoypi. Nung isang araw, hindi ko na naipakita dito sa video eh. Ayan. Bigla na lang ano, ah, uh, nag-violet yung kanyang muka mga kanoypi, pati yung palong niya. Hindi ko lang alam kung ano, kung ano yung sanhi nun. Kaya nadatnan ko na lang kinaumagahan na wala na, patay na yung isang manok. So sayang talaga pag ganon. Um, may mortality sa alaga. So yan mga kanoypi. Napapansin nyo naman na ang gaganda ng kanilang mga palong, ang gaganda ng kanilang muka. Ayan, pati dito. Ayan o. Oh. Gaganda ng ating mga manok, no? Yan. Ayan, mga kanoypi. Gaganda talaga nila. Yan o. Hmm. Tapos dito. Oh. Saka yung itlog nila, unti-unti nang lumalaki, mga kanoypi. Dati na sobrang liit, ngayon small na siya. Ayan, ito, uh, konti pa mga kanoypi. So itong size na to, piwi pa lang. Dito, small na siya. Ayan, dito kumpleto, apat na apat na agad yung itlog nila. Pati dito, apat na rin mga kanoypi. Nandiyan oh. Small din.
Magagaling na sila ang mga itlog mga kanoypi. Ayan, kulang pa ng isa dito. Dito tatlo na. So yan. May basa. Pero hindi naman basag yun mga kanoypi. Ayan. Gaganda na nila. <clears throat> Bali, magpapakain muna tayo sa kanila bago ako magpalit ng inumin. Magbibigay tayo ngayon ng Vitamin Pro. Saka lilinisan ko yung maipot nila. Ayan, napapansin nyo, marami na. Ayan. So dito banda mga kanoypi, lalagyan na rin natin ng ano, ng liso sa ilalim niya. Bali, nagpalipas talaga ako ng tatlong araw bago ko linisan to mga kanoypi yung kanilang ipot. Dahil nung nakarang araw, bumili ako ng ano, ng liso na ilalagay diyan sa baba. Para mas madaling ano, mas madaling linisan yung kanilang ipot ng manok. Magpapakain na tayo sa kanila mga kanoypi ng makapagpalit na rin ng kanilang inumin. Ayan. So napapansin nyo may natitira pang feeds. Dadagdagan na lang natin yan mga kanoypi. Bale yung isang sako na binili ko nung linggo mga kanoypi. Ito na lang. Yan. Kukunti na. Halos talaga isang linggo lang nila yung isang sako. Pero sulit naman mga kanoypi yung nabibigay nilang itlog. Hindi naman tayo nalulugi sa ano, sa patuka sa kanila. Parang ang nadodoble pa eh. <laughs> Maganda, maganda. Maganda talaga mag-alaga ng ano, mga R T L na manok.
Tapos na tayong nagbigay ng pagkain nila. Hanggang mamayang hapon na lang itong ano, itong feeds na pagkain nila mga kanoypi. So mamaya bibili tayo ng isang sako ulit doon sa bayan. So drain ko lang yung tubigan nila mga kanoypi na makapagpalit na tayo ng inumin nila. Itong vitamins na to yung ibibigay natin ngayon mga kanoypi. Vitamin Pro.
Ayan mga kanoypi, lagay na tayo ng tubig dito. Naglagay na rin ako ng Bitmin Pro. Ayan, mag-umpisa na ako na ano, na magtanggal ng ipot ng mga manok <laughs> mga kanoypi. May gas mask pala ako dito. Bumili ako kasi medyo mabaho talaga yung tae ng manok. Kaya kailangan natin ito. Masakit sa ilong mga kanoypi. At mamaya pagkatapos nating magtanggal, mag-i-spray din ako ng ano, ng disinfect natin. Spray tayo ng Major D para bumango at ma-disinfect yung mga virus. <laughs> Natapos na ako nagtanggal ng kanilang ipot mga kanoypi, yung mga tae nila. Ayan. Wala na yan. So mamaya tatabunan ko yan ng ano, ng ipa ng palay dito. Tapos i-disinfect natin yan mga kanoypi, mag-spray tayo ng Major D para matanggal yung amoy. Pati dito, natanggal ko na rin yung kanilang ipot dyan sa baba.
Ayan mga kanoypi. Yan. Wala na. Bali, dalawang sako yung ano, yung ginamit ko. Ah, tagkakalahati yung laman niya. Hirap kasing buhatin pag ano, puno yung isang sako mga kanoypi. Ayan. Nandito yung ano, tinanggal kong ipot nila. Mamayang gabi, itatapon ko yan mga kanoypi sa labas. Para ma-pick up na naman ng basurero bukas. Ayan. Sa pag-aalaga ng ano, sa pag-aalaga ng mga Dekalb White, mga ganito, calls na paitloging manok, kailangan talaga sipag. At gusto mo yung ginagawa mo, mga kanoypi. Eh, sa atin, talagang gusto ko talagang mag-alaga ng ganito. Kaya binibigyan ko ng oras na ano, asikasuhin sila. Tapos na akong nag-spray ng ano, disinfect mga kanoypi. Ngayon, lalagyan na natin ng ano, ng ipa ng palay dito sa ano, dito sa kanilang iputan mga kanoypi. Yung lagay ng kanilang ipot para mas madaling ano, linisan sa susunod. Ayan. Saboy-saboy lang kaya.
So, nakita nyo naman yung ginawa ko mga kanoypi. Naglagay tayo ng ipa ng palay dito sa kanilang uh, hulugan ng kanilang ipot para ano, mas madaling linisan. Tignan nyo. Ayan mga kanoypi. Naglagay tayo dyan ng ipa ng palay. Tapos dito sa kabila, hanggang doon sa dulo, mayroon. Tapos dito sa kabila. Ayan. Ngayon may ano, may ipa ng palay na dito sa ano, bago nating mga manok. Uh, kukunin ko lang yung ano, yung liso. Hahatiin natin sa gitna para may lagay ko na dito sa ano. May lagay ko na diyan sa baba. Ayan, diretso doon sa kabila. Bale mga kanoypi, uh, kung sino mang may gustong bumili ng Dekalb Brown na manok, available na to sa akin mga kanoypi. Yung manok ko na yan na apat na piraso. Kasama na yon na ano, yung anak nila. Ibebenta ko na to mga kanoypi dahil ano, wala na akong mapaglagyan. Aayusin na tong bahay na to eh. So available sa atin yan na ano, tatlong inahin, isang rooster, at yon, yung apat na piraso na Dekalb Brown din. Magaling na silang mangitlog mga kanoypi at ito yung itlog nila. Papakita ko sa inyo. Ayan. Yan yung mga itlog ng aking mga manok. So kung kayo yung makakabili niyan, maganda dahil nangingitlog na. Saka bata pa yung mga yan mga kanoypi. Siguro nasa seven months pa lang yan. Kailan lang sila na nag-umpisa na mangitlog. O, maganda sa inyo kung kayong makakabili nitong Dekalb Brown na manok.
No. <laughs> May heritage chicken na kayo. May kasama pang ano, yung apat na piraso na yan na anak nila. Kung gusto nyong bilhin mga kanoypi, i-P M nyo na lang ako sa Facebook page ko na Noypi Vlog. Ayan, pag-usapan natin yung presyo niyan. <laughs> Ayan, nakita nyo naman yung manok na Dekalb Brown na alaga ko. Nandito na rin yung ano, mga kanoypi, yung liso na hahatiin natin sa gitna dahil ilalagay nga natin doon sa kulungan. Ayan mga kanoypi, sa wakas nalagyan na natin ng liso dito sa ilalim para mas mabilis na ano, na maglinis ng kanilang ipot. Alright mga kanoypi. Bale, nabili ko siya nung nakarang araw, four hundred pesos yung ano, yung isang rolyo ng liso na to. four by eight yung size niya. Ayan, hinati natin sa gitna. So, ayan na mga kanoypi. Ganyan na yung pagkalatag niya. Mas madali kasing maglinis pag ganyan mga kanoypi. Pag may liso na.
So, i-sprayan lang natin ng ano, ng pang-disinfect. Tapos bubur-, bubudburan ko ng ano, ng ipa ng palay. Nang hindi dumikit pag naglinis tayo yung kanilang ipot. Tapos na mga kanoypi yung pag-install ng ano, liso. Lalagyan na rin natin ng ipa ng palay. Okay na. Wala na tayong problema dito sa ano, sa kulungan ng ating kulungan ng ating mga manok. Ayan, kita nyo naman. Ang ganda na mga kanoypi. Madali na lang na ano, maglinis dyan. Dito rin sa kabila. Ayos. Bale, magkolekta na lang ako ng isang tray na itlog. Titignan ko muna kung ilang piraso pa yung ano, natira dyan na itlog na large. Medium to large na size. Kasi may order yung ano, yung kaibigan ni Auntie A V na dalawang tray. Bale yung ibibigay natin, uh, isang small, isang medium to large. Tag isang tray mga kanoypi. No? Kuha tayo ng nineteen pieces na itlog mga kanoypi. Baka dito sa area na to, sakto na yung nineteen pieces na kailangan natin.
Kunin ko na yung itlog nyo ngayon ah. May order tayo, may order. Ayan. Mangitlog kayo ng marami na naman ah, bukas. Ayan mga kanoypi. nineteen pieces na itlog. May natira pa na isa. Alright.